Audio Jungle. Audio Jungle.
Sobra kang bilib sa sarili mo. Porke ba't lalaki ka, ang galing-galing mo na. Hindi mo na pinapansin ang kakayahan naming mga babae. Para bang kaya niyo mabuhay na mag-isa kahit wala kaming mga babae? Kung ano man ang kayang gawin ng lalaki, kaya rin gawin ng babae. At kadalasan higit pa.
Sir, ako kahit sino, pwede. Hindi sila maniniwalang magkasintahan tayo.
Bakit naman hindi sila maniniwala?
Eh, ang layo-layo mo sa akin, parang hindi tayo magkakilala.
Eh, anong gusto mong gawin ko?
Kailangan lumapit ka sa akin para maniwala sila na tayo'y
Magsyota, ganon.
gano'n na nga. Kaya nga tayo narito eh.
Eh, ba't ako lalapit sa'yo? Eh, di ikaw ang lumapit. Ba't mo ko kailangan akbayan?
Para maniwala sila.
Kanina pa tayo nakaupo rito. Ito nga, nangangawit na yung kamay ko eh.
Kung nangangawit na ang kamay mo, kanina pa ako nabibigatan sa braso mo. At kanina pa ako pinapapak dito ng lamok. Ikaw na nga dyan nakapantalon, ikaw pa maraming reklamo.
Parang bato pala itong kasama ko eh.
Ano?
Ang sinabi ko, para tayong bato, eh, walang nangyayari kasi. Siguro, kailangan eh, kahit halikan man lamang kita.
Gusto mo lang makaisa, nanyanyansing ka. Kailangan mo ba talaga akong halikan?
Alam kong hindi madaling gawin yan.
Halikan mo na ako, bahala na.
Bahala na.
Bakit?
Parang kulang sa yakap.
Kulang ba?
Oo.
O sige.
Nasaktan ka ba?
Hindi. Nakita talaga tayo.
Oo.